Yo guys, it's tonGTV at nandito tayo sa bahay. Karating lang natin galing trabaho. At meron tayong bisita ngayon dito sa bahay. Ah, nandito ang aking nanay. Nay, kaway naman dyan. <laughs> Hello.
Hi!
Hi fans, sabi mo, hi fans. Ah, yan, hello.
Hello!
<laughs> So, karating ko lang guys dito sa bahay at mm, gusto ko lang i-share yung ano, um, yung magandang ano, magandang pangyayari uh, dito sa amin. Kaya i-vlog ko ngayon to guys. Uh, <clears throat> tagal-tagal tayong walang vlog eh. So, dito sa bag ko guys, dito sa bag ko, um, meron ako dito ano eh.
Kaya lugar ito.
Um, <laughs> so ipapakita ko na guys.
Kaya ito lugar ang pinost niya, no?
Nay, sand- inamo ko sandali yan. Kasi nag-vlog tayo eh. Hey, H R, H R. So, ano yung may bahay ko at ang aking mother. At dito sa bag ko,
Ano laman yan?
may laman to eh.
Ano laman?
And meron tayong susi. <laughs> Ito, dito yung susi natin guys. At dito yung vaccine card natin. At meron tayong charger.
Ba yan?
Charger ako dito. At meron akong vitamins.
Sus Maria.
Saan kaya lugar ito?
So may vitamins ako dito guys. Uh, nilagay, tinanggal ko na sa karton eh. So dahil may bisita ako dito, dito nanay ko, hatian ko siya ng vitamins. <laughs> Marami-rami to. Uh, vitamins na ito ay vitamins na Conzace.
Anong vitamins yan?
So hati tayo. Ating magnanay. I think it's ten pieces. So taglima tayo.
Consist ito yung vitamins ng kuya mo.
O, di yan. Vitamins natin yan. So galing ito sa boss namin uh, at binibigyan kami nito para uh, para strong kami.
Para saan to?
Iwas kami sa mga sakit.
Sa ano? Lahat.
Ba't ako ayaw mabigyan?
<laughs> Ay, ito na sa atin, oh. Ano ayaw mo bigyan?
Ay, ay, ayaw, ayaw mo ako painumin?
Ano ko sa'yo? Ba't ayaw ko mo inom?
Para saan to?
Vitamins yan.
Vitamin saan?
Kahit saan. Vitamins A, A, vitamins E para sa balat, vitamins A para sa mata, vitamin C para sa ating uh, kalusugan, and then meron din din siyang zinc na kasama uh, para pangkalahatan, diba guys?
Ayun, para sa mata.
At meron siya, eh, siyempre, ang pinaka-importante sa lahat guys,
Pakibaba ko na yung Ha?
dumating na yung salamin. So itong salamin na to guys, uh, para to sa anak ko.
May t-shirt ka pa ba dyan?
Um, binigay ito sa akin ng client ko na isang ophthalmologist.
Ha?
At uh,
Yung salamin?
kasi nga yung isang anak ko medyo malabo yung mata dahil nga may salamin na siya.
Yung salamin, ha?
So bilang barbero, uh, syempre Dahil nga sa tagal ko ng customer yon, uh, hindi niya na ako pinabayad.
Calories.
Uh, bigay niya sa akin to para sa anak ko daw. So, sir, ayaw magbigay ng pangalan. Ayaw niya ibigay yung pangalan. <laughs> Ah, banggitin yung pangalan niya eh. So, sir, maraming salamat po at malaking tulong to para sa anak ko. At uh, bilang ama, malaking bagay to para sa akin. So, bibigay ko to sa anak ko. Dave, oh, andito na yung salamin mo.
Bakit? May sakit ba mata mo?
May, may grado kasi yung mata ni Dave. Hindi naman to pang forma lang. 'Di ba? So, nahirapan siya sa school, 'di ba? Kaya nga pinaupo siya sa harapan eh. Oh. Dadri.
Subukan mo na, isuot mo na.
Suot mo. Yan guys, oh. Maraming salamat.
Isuot mo na eh.
Suot, suot mo na nga.
Ate, ito.
Hindi pa ako nakabili ng la, lang ano eh, yung lanyard niyan para nakasabit lang sa leg mo eh. Ano, kamusta?
Maganda?
Nakakahinahilo ka?
Hindi ka nahilo?
Hindi, malakas kaya.
Maganda? Hindi malinaw?
Ah.
Hindi malabo? Hindi malabo na.
Sobra.
Tanggalin mo.
Ito, bilangin mo nga to.
O, malabo.
Tanggalin mo yung salamin mo. Kita mo to? Atras ka pa.
Ay, kay Papa yan.
Ito, ito. Kita mo?
Bakit ba tinatakpan mo ang bibig mo?
Medyo? Atras ka pa, atras ka pa.
<laughs>
Kita mo? Ha?
Maliit na lang.
Maliit na lang. Ilan to?
Isa.
Ito.
Tatlo.
Ito.
Talagang malabo na ang mata nitong batang to.
Apat.
Ito.
Dalawa.
Dalawa daw.
Tatlo yan eh.
So, isuot mo ngayon yung salamin mo. Ngayon, ilan to?
Dalawa.
Ito.
Apat.
Ito.
Lima.
Ito.
Tatlo.
So guys, diba effective? So, sir, um, maraming salamat po
Mas okay yung may salamin ka.
Pero wag kang maharot sa school.
talaga. Hindi, anak, pag pagkatatanggalin mo, ilagay mo dun sa lagayan niya, ha?
Mababasag yan. Ito, ito. Ito, ilagay mo. Oh.
At saka yung pamunas mo yan, oh.
Pamunas yan sa salamin na pag malabo.
Sa salamin niya. Tapos bibili tayo ng lanyard niyan. Wala akong nakita kanina eh.
Oh.
Magkano ba magpasalamin dun?
So, pa, hindi ko alam na. Libre nga lang sa akin eh.
Ang ganda ng salamin ni Dave.
Tinatanong ko nga kung magkano pero ay, ayaw pabayaran.
Magpaano ka lang na, magpasukat ka lang.
Kung meron ka na yan, oh, katulad niyan, di ba? May frame ka na, yung lens na lang ang kailangan anuhin, makaka-discount tayo sa kanya. Di ba?
Wala nga mga friend ko, mga
Eh, ito yung frame na yan, oh, pwede na yan. Yung lens na lang naman ang kailangan dyan. Katulad kasi kay Dave kasi, first time niyang magkakaroon ng salamin na may grado. So,
Hindi ka nahilo?
happy ka? Hindi ka nahilo.
Mas malinaw.
Sobra.
So, sabi mo, sa Monday, magpapacheck up tayo, papakita na natin yung salamin mo. Ha? So, yun guys, uh, yun nga yung magandang sorpresa para sa anak ko. Uh, sir,
Tanggalin mo na.
Domo arigato gozaimasu talaga.
Regalo yan, kuya. Para lang kay Dave yan.
Wala na akong masabi.
Ano?
Diba?
Ano?
Thank you very much.
Salamat po. Salamat po,
Pareho lang?
Mama, magpasalamat ka rin.
Dok.
Thank you po!
Salamat, natulungan niyo ang apo ko.
Maraming salamat po!
Thank you po.
Thank you po.
Ha?
Maraming salamat po. Dahil binigyan niyo po kami ng salamin.
Bakit mo tinatakpan bibig mo?
Maraming salamat po.
Nahilo ako ah.
Magpasalamat ka lang eh.
Nahilo ako.
Hindi naman para yan sa'yo eh.
So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ah, gusto ko talagang i-vlog to para magpasalamat.
Nahilo ako. Kuya.
Ah,
Huwag kayong magsubok niyan, hindi sa inyo yan.
Oo nga.